Hello, hello again. Uh, welcome to my channel. Share Your Story, Ronie Jarobel. And uh, hindi pa, pa kayo nakapag-subscribe, you can subscribe my channel and click the notification bell. And you can comment anything what you want. Uh, basta't patungkol po sa ating video. Okay? Dahil po uh, ngayon ay talagang napaka-importante ang ating pag-uusapan. At pasintabi lang po, baka kayo kumakain o kaya uh, ayaw niyo pong makita ang ganitong sitwasyon na nangyari po. Dahil ating pag-uusapan po ay patungkol sa ina, pinatay ang kanyang anak na binatilyo. Grabe na ngayon ang panahon. Grabe na. Ganun na talaga, no? Ang mga kabataan ay talagang tumitigas na rin ang ulo. Ay sariling ina pinatay. Wow, ha? Grabe. Hindi na to biro. Ang panahon natin natin ngayon ay parang uh, hindi na maganda talaga, no? At nakikita natin ang sitwasyon ngayon sa uh, dumadaan ng mga henerasyon. Kaya tayo po ay nandito because why uh, uh, pag-usapan po natin ito. Okay? Ito po ay taga Misamis Oriental. At uh, actually, ang, usa, ang istorya nito ay uh, dalawang araw na daw na di pinakain ng ina ang kanyang ang uh, binatilyong anak na sa edad po ng seventeen years old. Bakit ba? Dahil po ay uh, umuwi lamang po sa bahay at kumain lamang, patapos lakwat siya. Grabe. Ganun talaga, no? Kaya yung nangyari hindi po maganda. So that's why uh, ina, uh, ina, pinatay ng kanyang anak na binatilyo. At uh, alamin po natin ito dahil po napakala, napakahalaga po talaga na uh, malaman po natin ngayon ang mga pinapataw ngayong uh, uh, revise, no? Uh, itong mga law o kaya lahi po natin sa Pilipinas kasi pag bata po uh, below uh, uh, below eighteen years old or eighteen yata, no, pababa ay wala po tayong karapatan na na kahit po gumawa sila ng krimen ay wala po tayong karapatan na sila ay hulihin at ikulong. Pero uh, sabi po ni uh, uh, sin, uh, ni Senator uh, uh, Padilla, Robin Padilla, uh, Senator uh, uh, Kiko Pang- Pangilinan at iba din po mga senators ay uh, pinagsuportaran po ito, itong panukala po ito. So atin po siyang uh, bigyang diin ng pag-usap po sa gabing ito. Uh, na sana po uh, wag naman po sana ng ganitong nangyari. Alam nyo kasi mga kabataan ngayon ay talagang grabe na, no? Grabe na. Totoo yun. Ang mga kabataan ay parang uh, wala na talaga sa sarili. At uh, talaga naman, no? Uh, dahil po sa droga at may natutunan po sa mga labas na ano pong kaugalian na talagang hindi siya ka, katanggap. So, ina, pinatay ang kanyang anak na binatilyo. No. Well, ating pong pag-usapan ngayon at ating pong uh, tingnan, uh, pasintabi po muna, baka kumakain kayo uh, habang kayo'y nanonood sa ating pag-uusapan. Uh, ito na po ay uh, talagang grabe. Uh, kahit po ako'y parang hindi ako makatingin eh. Ayan po ang nangyari. Oh, yan. Uh, yan po ngayon ang naging viral. Naging viral yan. Magandang uh, ina, pero pinatay ng ang kanyang anak. At actually, uh, isinilid po siya doon sa, nilagay po siya sa ilalim ng uh, uh, katriba, katri, o kay uh, kama. Doon sa nilagay sa ilalim. Pagkatapos niyang pinatay, sabi, siya naman po ang nagsabi uh, noon sa pulis kung paano niya po pinatay ang kanyang anak. Dahil po nga, sabi nga ng bata ay, uh, hindi bata na yan eh, kundi binatilyo. Sabi ng binatilyo ay uh, hindi daw siya pinakain ng dalawang araw at hindi po siya pinapapasok ng bahay. Uh, siyempre naman, yung dahil sa katamaran, bakit daw, sabi ng pulis, dahil po ay uh, umuwi lang daw siya, no, at kumain lamang. So, uh, grabe talaga, no? Ganun talaga yung mga kabataan ngayon. So, yan po ang ginawa, no? Uh, binalot po, nilagay po sa plastic yan, ang kanyang ina. Nakakalungkot pagkatapos ng lahat ng ginagawa, no? Ay pinanganak ka at uh, talagang sakripisyo po, nine months, no, na dinala ng kanyang ina sa sinapupunan ng kanyang ina. Pagkatapos ng lahat na pinalaki siya na hindi po biro, dumating po ang panahon at seventeen years old na po siya, yan po ang kanyang ginawa sa kanyang ina. Oh, no.
Nakakalungkot. Ina pinatay, no, ng kanyang anak na binatilyo. Now, we are going here to talk about the Republic Act ninety-three forty-four. Okay? Kasi dapat po talaga ito na ipapataw na eh. Dahil marami na po mga kabataan talagang nababaliw. Uh, hindi lamang sa droga, kahit po sa mga gadgets ngayon, kahit po mababarkada. Mabuti pa ngayon ng mga panahon ng mga eighties namin. Mga eighties, uh, no? Ay talagang grabe, makapag uh, ano ka pa. Uh, maganda pang aming, uh, wala pa noon kasi mga gadget-gadget yan eh. No, pupunta lang kami kung saan saan, no? At uh, yung mga kaibigan namin may mga kalabaw sila, no? Uh, doon lang nag, uh, pumunta kami ng bukid, nag, uh, nag, nag uh, lumalangoy sa sapa, uh, naglalaro, pupunta po sa tubuhan, uh, pupunta po sa mga palayan, o kaya saan. Iba na ngayon, no? Grabe talaga. Yan po talaga ang nangyayari sa panahon. Diba? So, uh, ito po, hindi na po natin patagalin. Dahil po yan pong nangyari, dapat po patawi yung uh, sabi na ating mga senators, kailangan na po talaga. Uh, Republic Act ninety-three forty-four. Kasi alam niyo po, marami na pong pinapatay. No, uh, talagang uh, maraming kaso na po. Napakaraming kaso. So, uh, uh, actually, ang itong um, uh, Republic Act ninety-three forty-four, it was uh, na-amended ito yata nung uh, twenty, uh, two thousand six, yes. Oo. Kasi nga, uh, dahil po sa mga kabataan na proteksyonan daw at dapat daw wag daw siyang ano. Uh, pero mali pala yun, no? Sabi ni, ni uh, Senator Kiko, mali ang pag-interpret ng uh, laying ito. Hindi po sa pagproteksyon ng mga kabataan na gumawa ng krimen, kundi uh, ilagay po sila sa tama. Actually, mayroon po dito fifteen to below. Hindi ko po kinuha yung number one. Number two lang po ang uh, yun po ang mga kustodiya na sinasabi. Pero ang pag-usapan natin yung uh, number two dito sa Republic, Republic Act uh, ninety-three forty-four. Uh, kung fifteen to eighteen years old at may discernment, pwedeng kasuhan. No? Una, pwedeng kasuhan ng family court. Then ikalawa, pwedeng i-detain sa youth facility habang nililitis, no? Habang uh, nililitis pa. No? Hindi ka pa, hindi pa napatawan talaga ng uh, kanyang uh, krimen na ginawa. Then number three, may due process. So, binigyan sila po ng due process, may parusa. Then pagkatapos ng uh, due process, pag siya uh, talaga napatawan, may parusa. Then may accountability.
No, may accountability na mangyari po talaga sa kanya. Then number four, hindi lusot, hindi excuse, and hindi immunity po. Hindi po ito dahil bata po sila, ay hindi po yon. So fifteen to eighteen years old, kasi po si ang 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 binatilyong ito ay seventeen years old po siya at pinatay niya kanyang ina. So uh, dapat lang na kasuhan, dapat mo talaga na parusahan at dahil po may account, may accountable po siya dito sa krimen at lalo na po kanyang ina ang kanyang pinatay. Ang sarap, ano ito eh, iwan ko lang. Ay nako mga kabataan ngayon. So hindi lusot, hindi excuse, hindi immunity. So that's uh, yan po ang ating uh, pinag-usapan sa gabing ito. Naway po uh, mag-ingat po tayo sa panahon. Hindi na po biro ang panahon at uh, hindi na po biro po ang nangyari sa ating uh, kapaligiran. Kahit po sa loob ng bahay. Oh no. Grabe na talaga. Kaya kailangan po talaga ng tao yung salita ng Diyos. Okay, para po matuto sa kanilang spiritual na pamumuhay. Uh, kailangan po talaga. Kaya ito po yung istorya ng buhay ngayon ng ating mga panahon na dati-dati ay talagang uh, wala kang kinatakutan, ngayon ay uh, ito na. Ay nako, sariling kadugo ay posible kang papatayin. Alright, this is a uh, Share Your Story, Ronie Jarobel. At uh, maraming salamat po sa naman ulit sa inyong pakinig sa aking uh, uh, channel. Uh, sana po uh, lagi niyo pong suportaran at lagi po tayong uh, uh, balik, lagi niyo po rin pong balik-balikan ang ating mga video at sa panibagong video din po. Huwag niyo kaligtaan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe lalo na po. At pakiclick na lang po ng notification bell, patuloy po ninyong maabangan ang ating panibagong video. Again, this is Ronie Jarobel, Share Your Story Ronie Jarobel or Pastor Ronie Jarobel. See you again the next video. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking channel. Bye-bye!